Hi guys, good morning. Grabe ang electricity namin. Oy, alam nyo ba kahapon, maghapon walang electric sa amin. Kaya yung nilabhan ko, nung gabi lang siya nalabhan, kagabi lang siya nalabhan, yung nilabhan ko mga alas 7. Tapos patay sindi, patay sindi ang electricity. Tapos ngayon alas 7 lang, wala na naman kaming electricity. O maghapon na naman na walang electricity. Diyos ko, ang electric. Oy, ano ba yan? Nakakainis. Kahapon, tipid na tipid kami sa paggamit ng inverter kasi pag naubos ang inverter, wala kaming magagamit na electric fan. Kawawa ang mga bata, lalo si Tonton. Kawawa si Tonton. Tapos ngayon, wala na naman electric. Hindi na, eh. Ay, naku. Mga labahin ko, nakatambak. Na, mga pinababad-babad ko eh, nakatambak. Nakakainis ang electricity ng ano, electric ng Nepal. Grabe talaga. Simula na naman sila ng cut off, cut off nila eh. Kahapon, maghapon na wala, nakakainis. Hindi kami makapag-charge ng mobile sa ano, sa inverter. Kasi madaling masira nga kasi ang ano, inverter. Yan yung nangyari nung nakaraan. Nag-charge-charge mga kapitbahay namin, naki-charge din. Hanggang sa tumunog siya ng ganun. Na-drain yung ano, na-drain yung inverter namin. Kaya pina-charge sa Parsa. Tulog pa si Tonton. Medyo maligalig si Tonton. No, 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 no. No, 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 no. Medyo maligalig si Tonton ngayon. Masama pakiramdam. Tulog pa si Tonton eh. Say good morning. Ay, happy Dashain, guys. Happy Dashain. Hi, guys! Happy Dashain! Dashain na kasi dito. Kaya, ayan. Start na tayong ano, magkarne-karne ng isang buong linggong karne. <laughs> So, ihawin muna natin siya. Magluluto ako ng sauce niya separate. Gusto ko lang maiba yung luto ng karne. Kaya gagamitin ko itong ano, itong pang-samgyup na ano, pan. Oh, you will fall down. Diyos ko, ang init.
Tonton, you will fall down, anak ko. May halong ano to, atay. Ayan. Shh! Mahulog man, anak. Ah, mahulog. Charan! So, ayan na siya, guys. Yan yung niluto nating ulam for today. Oh, steak. <laughs> Beef steak. Pero hindi beef ang ginamit ko, kalabaw meat. Yan, buffalo steak. Yan ang ulam natin ngayong araw na to. Luto na. At yung anak ko naliligo na mag-isa sa CR. Hi guys! So nandito kami sa Save. Yes! Para mamili nga ng damit ng mga bata para sa Dashain. Kasi mga kapitbahay namin nagsishoppingan. Nagsipuntahan sila ng Parsa. Eh, sabi ko palaging Parsa, ang init-init. Kaya sabi ko mag-save tayo at saka kikitain ko si Julie. Oh, you go, follow to Papa. Go, go, go. Come on. Ay, ang ganda niya niya. Oh, fountain, anak ko, fountain. At least dito malamig-lamig. At saka may supermarket din kasi. Wow, siya, ang lamig. Ay, ang sarap naman. Naka-aircon.
I see you, love. I lost you, but I found you in here.
<laughs> There, escalator. Let's go, anak ko. Come, come, Ashel.
Where? There? Excavator?
Escalator.
I'm scared.
Escalator, you need to be careful, ha? Step. Yes. Tonton, come. <laughs> Come, anak ko. Come. <laughs> Daming mga ano, oh. Puntahan dito. Ito lang yung parang pinaka-mall dito sa amin sa Tari. Dito ko anuhin si Julie. Aantayin si Julie. Oh, let's go.
I'm scared of this escalator.
Escalator naman, anak ko. Escalator. Ay, sus, SpongeBob na naman. Ah, come. Oops. SpongeBob. I will buy SpongeBob, but I'm not gonna buy your clothes. <laughs> Mas pinili pa ang SpongeBob kaysa clothes. <laughs> Magaling magturo. Batang magaling magturo. Anak, no. No. Doesn't like nga. He wants to go by himself. <laughs> What?
Mommy, I want to give adding toys.
Cars?
Why, you have money?
Yeah.
<laughs> Yes, daw.
<laughs>
You have money?
I said there's two toys. I'm giving you toys, not mine.
Okay, come. Come, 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 come. Asher. Oy. Ah, yes, for Asher bottle. Ay, oy, be careful, be careful, be careful. This one for hot water. Papa, you choose big one, Papa. After namin nag-shopping, ayan, dumain na rin kami dito sa may Kathmandu Resto, sa tapat ng Kathmandu Bakery. Kasama ko nga si Julie, ayan. At kakain muna kami bago magsiuwian. Bali, vinoice over ko guys kasi malakas yung tugtog nila. Alam nyo na. So, ayan, anantay kami ng aming order. Umorder na kami, so inaantay lang namin na dumating. Ng Lucette.
Ayan, nangluset kami, guys. Ayan, ang dami. Nandito kami sa Kathmandu Restaurant. Mas you use Asher, Asher, Asher. Asher.
Drinks daw. Gusto niyo na? Mamaya.
Papa? Drinks now?
Later.
You use, ano anak ko? Use, ano, plastic gloves. Plastic gloves.
Army, Indian soldier.
Ano, oh?
They bring for the tour. All people plant.
Fried fish, one whole chicken, chicken lollipop, chow mein, chicken chili, steam momo, fried momo, french fries, chicken finger, sausage, chatpat. Ayan, nangluset.
Okay, just put your finger.
May pizza pa pala. Hindi pa dumating yung pizza. Ah, Jhol Momo!
Kasali pala yan.
Kasali siya dito sa set?
Yung nasa gilid, oo.
Ah, okay. Ito yung special na sinasabi nila. Kain tayo, guys. Sarap! <laughs> Sarap, sarap. Hi, guys! Nandito na kami sa bahay. Bali, ginabi na kami ng uwi kasi humabol si Anessa nung nasa Kathmandu Bakery kami. Humabol si Anessa. So, ipapakita ko sa inyo, guys, kung ano yung nabili namin damit.
I'll take these also.
Hindi na ako nakapag-video kanina nung bumili kami ng damit kasi ang daming tao. Tapos, syempre, may tonton pa. So, kasama ko si Julie na mili-mili. Tapos, si Asis din, habang bit-bit-bit-bit si Tonton. So, ito yung nabili namin. Give me the one plastic, anak ko. Ito yung kay Tonton. Bali, ano siya, terno. Ayan. May kwelyo. Tapos, may sando nakasama. Wala sila kasing malaki na para sa size ni Asher. Kaya, ito naman yung para kay Asher. Ayan. Tapos, ito yung pair. Yan. Tapos, ito ulit yung kay Tonton.
Mama, I'm taking these also.
Pair ulit siya. Magka-partner siya.
Mama, I'm taking these also.
Tapos, ito yung damit din ni Tonton.
Mama, I'm taking these also.
Ayan. So, bali yan ang binili ko kay Tonton. At yung kay Asher pa na isa. Meron pang t-shirt si Asher eh.
T-shirt?
Yeah. Eto, walang pares to kasi wala yung size ni Asher. Kaya isang t-shirt lang nabili namin.
Mommy, I'm taking video.
Sabi ni Asis, balik na lang kami sa susunod. Eto, para kay Asis. Hindi ko na ipapakita yung para kay Asis.
Koi paano comfort?
Tapos, bumili na rin kami sa grocery.
Where's the comfort?
Hala, where's the... Huh?
Comfort.
What comfort? Maybe there?
Downy.
You check it there.
Bumili kami, ito na dampot ni Asher sa supermarket. Tapos, chicken cubes. Pabango. At saka oil, almond drops. Hindi ko alam itong kinuha, ano itong kinuha ni Yes, anak ko. Oil, sabi ni Asis. Oil.
That one oil.
Oil?
Mm.
Bumili kami ng pabango ni Asher kasi naubusan nga ng pabango, diba? At ayun, may mga snacks sila na binili namin. At magluluto ako ng, ang pinakami ng Dashain ay sa Wednesday, magluluto ako ng biko. Kaya bumili kami ng coconut. Gusto na ng anak ko nito. Eh. Sabi niya, bigyan ko nga muna si... Ay, kumain kami sa restaurant, kumain din siya.
Mm.
Nag-ayaw-ayaw.
Comfort?
Yeah, it's a fabric conditioner, I think. <laughs>
This one can broken this glass.
Mommy, Mommy, you look what you do.
Tapos, wipes yan lang nabili namin, guys.
Mommy, I'm taking video also.
At ito pala, sa sale.
Mommy, I'm taking video also.
Mm.
Ah.
But I'm taking video also.
No, no, no. Bottle ni Asher? Kasi yung school, yung ginagamit niya ano.
Smile.
Oo, naamoy ko na, Papa, naamoy ko na.
Can I smile? I didn't smile yet.
Tsinelas ni Asis. At saka tsinelas ni... Ay, nakalimutan.
Mom, try it to my eyes.
I forgot to buy my own slipper. Kay Asher. Si Tonton, di ba may dalawa siyang sapatos kasi na bago. At para kay Asher.
That's my favorite. That's my toy. Give me it.
At para kay Tonton. Yan lang yung napamili namin dun, guys. Yan.
Adi. Adi.
May bubbles kasi. Oh, yan, bubbles. So, ginabi kami kasi nga dumaan na rin kami sa ano, restaurant.
Oy! Not in the food.
At eksakto din na lumabas din pala sina ano,
Outside, outside.
No.
lumabas din sina
I will play this one.
Anessa. Tapos nakita niya yung pinost ko sa Facebook. Sabi niya, nandyan pa kayo. Yun, humabol sila sa, ano, humabol sila. Kaya medyo kami na hapunan na lalo. Kaya, yun. Ito at labhan natin.
Binili namin to, walang damit ng pangbata sa sale. Kaya ang ginawa namin, pumunta kami sa 60, 600, 800, 100, 1,000 price na bilihan ng damit. Doon namin nabili to. Kaya itong pares na to, 3,000, tapos 550, ito, ibang presyo nito, 550 to. Tapos ito kasi, tatlong pares para kay Tonton, isang pares para kay Asher. Nasa ano lang siya, nasa 3,000 lang siya mahigit. O, mura doon. Kasi 600, 600 to. 600, tapos 800 to.
Ito?
Papa, how much this one? 800 also?
Hmm?
800 also this one?
Ay.
O, 800 to. Yung tatlong piraso. So, 8, 8, tapos 600. Tapos ito kasi ay, Papa, this one how much? 600, no? 1, 2, 600 tong isa, 600 yung pantalon. Tapos yun, ibang price niya.
This is your slipper.
So, yun lang guys. Nakapag-shopping din kami <laughs> ng damit ng mga bata. Para at least kahit paano, kahit wala kaming tika-tika sa Wednesday, may masusuot silang maganda kasi yun yung pinaka-main Dashain. At magluluto ako, in-invite ko si Anessa na pumunta dito sa bahay kasi nga parang wala din silang Dashain, hindi din sila magsi-celebrate ng Dashain. Sabi ko, punta na lang kayo sa bahay para may kasama ba kami. So, yun lang for today, guys. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.